Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil TV at Maria Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Katanungan ngayon sa isip ng bata kung ano ang ginamit ng kanyang kalaban na kakayahan. Bakit nagagaya nito ang kanyang mga kaalaman sa mga portal? At kaya din itong magpalipat-lipat ng pwesto sa loob lamang ng ilang mga segundo. Agad na humanda na itong si Butchok. Nakita niya kasing galit na galit na papaatake na sa kanya ang matandang albularyo na si Karyo. At bago pa ito makalapit sa kanya, bigla na naman itong nawala. Kaya agad na dumaan naman itong si Butchok doon sa kanyang mga pintuan na portal para maiwasan ang pag-atake ng kanyang kalaban. Pagsulpot nitong si Butchok, nawala naman agad itong si Karyo at makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na naman itong sumulpot sa kanyang likuran at mabilis nang nagpakawala ng mga pag-atake. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, naihanda na nitong si Butchok ang mga patibong na linlang. Nakita nitong si Karyo na tinamaan niya itong si Butchok sa likuran at agad na bumulagta ang bata sa sahig. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, napamura na itong si Karyo dahil ang katawan ni Butchok na nasa sahig nagiging putik na ito at kumalat doon sa loob. Napagtanto nitong si Karyo, nakakaiba nga ang lakas ng batang kalaban niya ngayon dahil nagagawa nitong makagawa ng mga malalakas na mga linlang.
Nag-usal agad itong si Karyo ng mga orasyon para mahanap agad ang kinaroroonan ngayon nitong si Butchok. Samantalang ang batang si Butchok, nagtatago ito doon sa sulok ng sala na iyon. Napapangiti na ang bata at ngayon alam na niya ang ginamit na kakayahan ng kanyang kalaban. At may plano na siya para agad na mapabagsak itong si Karyo. Hindi inaasahan ng bata na magagawa ni Karyo ang mga bagay na iyon. Iisa lamang ang ibig sabihin, malakas din ang matandang ito. Dahil sa mga kakayahan nitong si Karyo, nagagawa nitong dumaan din doon sa mga portal na inilatag ni Butchok sa paligid. May tangan itong karunungan na kayang sundan ang kanyang kalaban sa loob ng mga portal. Kaya pala, nang papasok na sana itong si Butchok doon sa isang pintuan na portal kanina, tinamaan pa rin siya nitong si Karyo dahil nagkakasalubong pala ang mga ito. Napabilib din itong si Butchok sa kakayahan ng kanyang kalaban ngayon. Unang bisis na may mga nakakagawa sa ganong bagay. Ngunit dahil nahuli na ni Butchok ang ginawa nitong si Karyo, wala na itong pag-asa pa na mananalo sa kanya. Lumabas na itong si Butchok sa kanyang pinagtataguan habang ikinarga na ang mga usal sa kanyang mga mutya na nagbigay sa kanya ng ibayong lakas. Balak ng bata na patutulugin agad ang kanyang kalabang matanda sa pamamagitan ng sapak. Wika agad nitong si Karyo nang makita ng naglalakad itong si Butchok papalapit sa kanya. Punyeta kang bata ka. Paano mo nakukuha at napag-aralan ang mga ganitong kakayahan? Ngunit hindi na bali dahil tatapusin na kita ngayon. Ngumiti lamang itong si Butchok. Sagot naman niya doon sa matanda. Ikaw ang aking pababagsakin agad. Gamit lamang ang aking mga kamay, matanda. Dalawang suntok. Bukas ka na magigising. Nainsulto itong si Karyo sa sinasabi ng batang si Butchok, kaya mabilis na itong tumakbo at umaataking muli kay Butchok gamit pa rin ang punyal nitong hawak. Ngunit tulad ng mga nauna nitong mga ginagawang pag-atake, agad itong nawala nang mapatapat doon sa portal na nasa harapan nitong si Butchok. Napatawa na lamang ang bata. Agad na itong nagpakawala ng mga usal para mawala at maglaho ang kanyang mga ginagawang portal na nasa paligid. At pagkatapos, agad na niyang nakikita ang kinaroroonan ngayon nitong si Karyo na sa mga pagkakataon na iyon, gulat na gulat nang muling bumalik ito doon sa harapan nitong si Butchok. Nakita na lamang ng matanda Ang nakangiting si Butchok na nagpakawala na ng mga malulutong na mga pagsapak. Isa ang tumama sa sikmura nitong si Karyo na naging dahilan para mawalan agad ng hangin ang kanyang budiga at isa pang suntok ang tumama sa kanyang sentido na siyang nagiging dahilan para sa pagbagsak niya doon sa sahig. Agad na siyang nawalan ng malay. Tumalsik pa nga ang mga dugo galing sa kanyang ilong, bibig at tainga dahil sa lakas ng pagkasapak na iyon nitong si Butchok. Makalipas ang ilang mga sandali, natahimik na ang ikalawang palapag. Pati na doon sa unang palapag, wala nang nakikita pa itong si Butchok, kaya nagpasya na itong umalis na doon sa lugar. Mabilis nang tumalon sa bakod itong si Butchok palabas. At pagkatapos, mabilis na rin itong tumakbo pasuot doon sa mga kakahuyan at nagpunta agad ito doon sa pinagtataguan ng kanyang motorsiklo. At agad na pinaharurot na ito doon sa gilid ng mga kakahuyan pabalik na doon sa kanilang bukirin. At makalipas ang ilang mga minuto, pagdating doon ng bata, nandoon na din itong si Buno. Samantalang ang walang malay na katawan nitong si Bunjing nakagapos na ito doon sa loob ng kubo. Wika nitong si Butchok sa kanyang kapatid. Magaling Buno. <laughs> Talagang maaasahan na kita. Sa ngayon, kailangan muna natin na magpahinga. Bukas na bukas din, sasabihin natin ito kay Tatay Luis ang lahat ng mga kaganapan. Doon naman sa barangay hall, nagplano na sina Luis at ang hipi dahil sa mga nahuli nilang membro ng mga tauhan nitong si Mayor Bernabe. Malakas na itong ebidensya para makasuhan ang mga ito. Kinabukasan, kumalat agad ang balita tungkol sa pagkakapatay sa mga tauhan ng mayor na sinubukan sanang patayin itong si Luis at ang mas ikinagalit pa nitong si Mayor Bernabe na wala ang kanyang anak na si Bunjing. Naiwan na lamang doon sa bahay nitong si Bunjing ang mga walang malay na katawan ng mga tauhan nito. Agad na inutusan ang mga tauhan nitong mag-imbestiga at hanapin ang kinaroroonan ngayon ng kanyang anak. Palaisipan sa kanila ngayon kung nasaan na itong si Bunjing. Bukas na ang eleksyon at nakakasiguro itong si Mayor Bernabe na malalagay na sa alanganin ang sitwasyon ng kanyang anak at wala nang pakialam pa itong si Mayor Bernabe kung matatalo man sa eleksyon ang kanyang anak. Ang importante, mailigtas niya ng buhay itong si Bunjing. Lahat ng mga pinakamabagsik na mga tauhan nitong si Mayor Bernabe, inutusan niya ang mga ito na magpunta doon sa lugar ng Canlasog.
Maghasik ang mga ito ng lagim bilang paghiganti dahil sa nangyari ng kanyang mga tauhan at sa pagkawala ng kanyang anak. Ngunit napaghandaan na ang lahat ng mga ito ng mga pulis. Ang mga pulis na mga kasabwat nitong si Mayor Bernabe na galing doon sa bayan ng Kansiko, sinubukan ng mga ito na pumasok doon sa lugar ng Canlasog. Ngunit hindi na iyon pinahintulutan ng grupo nila ni Hippie Mario. Ayaw nilang makisawsaw at makialam ang mga ito. Nagkakaroon ng tensyon sa pagitan ng dalawang panig ng mga pulis. Ngunit kalaunan, nagpasyang umalis na din doon ang mga pulis at bumalik doon sa bayan ng Kansiko. Sa kasalukuyan, nandoon na sa kubo sina Luis kasama sina Lucas, Gabriel at itong si Hippie Mario. Wika agad nitong si Luis kay Bunjing na sa mga pagkakataon na iyon nakabalik na ang malay tao nito. Alam mo, Bunjing, kung hindi ka lamang masyadong malakas ang iyong ambisyon at pati ang lugar na ito gusto ninyong sakupin at palaganapin ang kasamaan ninyo, hindi na sana ito nangyayari sa iyo. Hindi pa rin maintindihan ninyo kung gaano kadelikado ang pagpasok sa lugar ng Canlasog at gumawa ng kasamaan. Ang lugar na ito, Bunjing, ay lugar ng mga antingero, albularyo at mga babaylan. Hindi pa nga kumilos ang aming ina na si Nanay Candida at hinayaan muna niya na kami ang mamahala sa problemang ito. Nako, pag nagkataon, maaaring patay na kayong lahat ngayon. Hindi naman ako ganon kasama, Bunjing. Bubuhayin pa rin kita. Iyon lamang, palalayain lamang kita pagkatapos na ng eleksyon. Siya nga pala, ang kasabwat mong matanda na albularyo, tinalo na ng aking anak na si Butchok. Kaya isiksik mo ito sa maliit mong utak. Hinding-hindi mananalo ang kasamaan laban sa kabutihan. Sagot naman nitong si Bunjing na sa kabila ng kanyang kalagayan, matalim pa rin ang mga titig nito kay Luis at nagtapang-tapangan pa rin. Akala mo ba, Luis, na panalo ka na sa labanan na ito? Sa oras na malalaman ito ni Papa, siguradong gagawin niyang impyerno ang lugar na ito. Isang malutong na sampal ang pinakawalan nitong si Luis kay Bunjing at muling wika nitong si Luis. Huwag ka nang umaasa sa iyong panaginip lamang, Bunjing, dahil hindi namin hahayaan ang mga bagay na iyan. Sa mga pagkakataon na ito, nagpunta na sa lugar ng Kansiko ang aking mga anak para tutuluyan na ang iyong ama. Sana lamang bubuhayin pa ang iyong ama ng aking mga anak.
Nagmumura na itong si Bunjing at nagsisigaw, kaya pinatulog muli ito ni Luis sa pamamagitan ng mga sapak. Wika nitong si Luis. Kapatid na Lucas, Hippie Mario, kailangan natin na mabantayan ang buong lugar ng Canlasog. Masasama ang budhi ng mga ito at hindi makakapayag ang mga ito na malamangan. Mukhang gagawa talaga si Mayor Bernabe ng mga pagkilos para makapaghiganti. Tama ka, Kapitan Luis. Kaya kailangan na magtutulungan tayo. Ang sagot naman nitong si Hippie Mario. Matapos iyon, agad nang umalis na ang grupo nila ni Luis doon sa kubo. Mayroong 5 mga pulis ang naiiwan naman doon para mabantayan itong si Bunjing. Samantalang sina Butchok at Bono, sakay ng motor, naglakbay na ang mga ito papunta doon sa kabilang lugar, ang lugar ng Kansiko. Plano nilang direktang atakihin ang bahay ni Mayor Bernabe at ipakita ang kanilang bangis na kahit na mga naghari-harian sa lugar na iyon, pababagsakin nila ni Butchok at Bono. Lumipas pa ang ilang mga sandali. Pagdating nila ni Butchok doon sa lugar ng Kansiko, agad na may nasipat ang mga ito na mga pulis ang nakaharang sa mga daraanan. Sa tingin nila ni Butchok, nagiging alerto na din ang mga ito dahil na rin sa mga nangyayaring kaguluhan doon sa kabilang lugar, ang lugar ng Canlasog. Nang makita sina Butchok ng mga ito, agad na pinatigil sila at nilapitan ng mga pulis. Ngunit mabilis na pinasibad ni Butchok ang kanilang sinasakyan na motorsiklo papunta sa ibang direksyon. Kaya agad na hinabol sila ng mga ito. Ngunit walang kahirap-hirap na agad na nailigaw ni Butchok ang mga pulis. At makalipas ang ilang mga minuto, nagtanong-tanong na ang mga bata tungkol sa kinaroroonan ng bahay nila ni Mayor Bernabe. Agad naman na may napagtanungan sila na itinuro agad ang bahay ng mayor. Pagkatapos, wala nang inaksayang oras itong si Butchok. Agad na niyang tinunton ang itinurong bahay ng kanilang napagtanungan. Doon sa daraanan, papunta doon sa bahay ng mayor, may mga nakikita na naman ang mga ito na mga nakaharang na mga pulis. Kaya nagpasyang sa mga kakahuyan na dumaan ang mga bata at pagkatapos doon na ito lumabas sa kabilang bahagi ng lugar. Sa mga pagkakataon na iyon, kitang-kita na ng dalawang mga bata ang kinaroroonan ng bahay ng mayor. Iyon lamang kasi ang pinakamalaking bahay na naroroon at medyo may kalayuan din ito kumpara doon sa iba pang mga kabahayan. Itinago na naman ng magkapatid ang kanilang sinasakyan. At pagkatapos, mabilis nang naglalakad ang mga bata palabas doon sa kakahuyan.
Sa unahan naman, nadadaanan nila ang maliit na palengke. Nagtanong-tanong na naman ang mga bata tungkol sa lahat ng detalye sa mga lakad ng mayor at mga nakatuka nitong gawin bawat araw. Sagot naman ng isang matanda kay Butchok. Bakit bata? Ano ba ang kailangan mo kay Mayor Bernabe? Kung may balak kang pumasok sa kanilang bakuran ay huwag mo nang gawin. Mahigpit ang batas ng mayor dito sa aming lugar. Teka nga pala, saan ba kayo nanggagaling mga bata? Doon mo na lamang hintayin si Mayor Bernabe sa munisipyo ng bayan na ito. Kadalasan, alas 10 ng umaga, nandoon na ang mayor. Huwag ka nang mangahas na pumunta sa kanilang bahay. Tiyak na magagalit iyon. Sa narinig, nagpaalam na sina Butchok. Ngayon, na natitiyak niyang nandoon pa ang mayor sa bahay nito, wala na siyang inaksayang mga oras. Mabilis nang tumalilis sina Buno. At hindi na dumaan sa kalsada ang dalawa para walang makakita sa kanila at walang susuway. May mga nakitang malalagong damuhan at ilang kakahuyan itong si Butchok doon sa likuran ng bahay ng mayor. Doon na dumaan ang mga ito. Napakabilis na ang ginawang pagtakbo ng dalawang mga bata. Nakapagkarga na din ang mga ito ng mga sabulag at mga puder. Makalipas ang ilang mga minuto, tuluyan nang narating ng dalawang mga bata ang likurang bahagi ng bahay ng mayor. Sa mga pagkakataon na iyon, maingat pa rin ang mga kilos ng magkakapatid dahil may mga nasipat silang mga nakabantay doon sa likuran ng bahay. Ngunit kampante na itong si Butchok na kayang-kaya na nila ang lahat ng mga ito. Bukod kasi na hindi gaanong ganon karami ang mga bantay na nasa paligid ng bahay, wala ding mga nararamdaman na mga kakaibang mga presensya ang mga ito galing sa mga aral. Ilang minutong nagmanman sina Butchok doon habang nakatago sa mga malalagong mga damuhan. At pagkatapos, inutusan itong si Butchok itong si Buno na magpapakita doon sa mga nagbabantay sa likuran para kunin ang atensyon ng mga ito. At kapag makuha na ni Buno ang atensyon ng mga bantay, saka papasok agad itong si Butchok sa loob ng bahay at si Buno na ang bahala na pabagsakin ang lahat ng mga iyon. Mabilis nang naglalakad itong si Buno doon sa gilid ng bakod. Dahil ang bakod ng bahay ng mayor ay hindi pader na puro, parang mga riyas lamang ang bakod ng bahay. Kaya kitang-kita ng mga nagbabantay itong si Buno na dahan-dahan na naglalakad doon sa gilid ng bakod. Kaya agad na pinalayo ito ng mga nagbabantay.
Ngunit parang walang narinig ang bata, kaya lumapit na ang tatlo sa mga bantay doon kay Bono. Naiwan naman ang dalawa doon sa tapat ng bahay. At iyon na ang sinamantala itong si Butchok. Nang tuluyan nang makalapit ang tatlo kay Bono, siya namang pagtakbo nitong si Butchok papunta doon sa dalawang mga naiiwang bantay. Gulat na gulat na lamang ang mga ito nang biglang sumulpot na lamang doon sa kanilang kinatatayuan ang batang si Butchok at agad na binigyan ang mga ito ng mga pagsapak. Para lamang nanggagapas itong si Butchok dahil sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang napapatumba na ng bata ang dalawa. Habang itong si Bono, nakipagkulitan lamang ang bata doon sa tatlong mga bantay. Kinukulit na din ng tatlong mga bantay ang batang si Bono dahil nabibibuhan kasi ang mga ito. Ngunit nang makita ni Bono na tuluyang pumasok na sa loob ng bahay ang kanyang kuya Butchok, wika ng bata doon sa tatlong mga bantay. Ayun, nakapasok na rin. <laughs> Hehe, mga manong, gusto niyo bang matulog? Napakunot noo na lamang ang tatlong mga bantay sa kanilang narinig. Naguguluhan ang mga ito tungkol sa sinasabi ng bata na nakapasok na din at bakit naman sila gustong matutulog. Wika na lamang ng isa doon sa tatlong mga bantay. Bata, umalis ka na muna. Baka makita ka pa ni Mayor Bernabe. Mainit pa naman ang ulo noon. Baka ikaw pa ang mapagbuntungan ng kanyang galit. Bawal sa sinuman ang lumapit dito sa bahay niya, kahit sa bakod man lamang. Sagot naman nitong si Bono sa mga ito. Hihihi, gusto ko pong pumasok sa loob. At matapos ang sinasabing iyon nitong si Bono, ubod ng bilis na kumilos na ang bata. Sa sobrang bilis pa nga nito, bago pa makakilos ang tatlo, agad nang nasuntok na ni Bono ang paa ng isa sa mga ito. Sa lakas ng pagkasapak ni Bono, pakiramdam ng lalaki parang nadurog ang buto sa kanyang paa na naging dahilan para mapayuko ito. Napasigaw ng ilang segundo ang isang bantay dahil sa sakit na naramdaman. Ngunit ilang sandali lamang iyon dahil muling sinapak ng bata ang panga ng lalaki na siyang naging dahilan para agad itong bumulagta, naduguan ang mukha at basag ang panga. Sa nakita naman ng dalawang kasama nito, agad na napamura ang mga ito at hindi makapaniwala na galing sa isang bata ang lakas ng mga pagsuntok na iyon. Agad na inabot nila itong si Bono.
Ngunit dahil yumuko ang isa na balak sanang abutin itong si Bono, abot na ng bata ang mukha ng bantay. Isang sapak na naman ang ginawa nitong si Bono. Sa bilis ng pagkasapak na iyon, hindi na iyon nailagan pa ng bantay. Sapul ito sa pagitan ng kanyang mukha na naging dahilan para mabasag pa ang ilong nito at tumalsik agad ang maraming dugo galing sa ilong at bibig. Agad itong natumba at nawalan agad ng malay. Isang suntok lamang iyon ni Bono at ang isa, dahil sa nasaksihan, sobra itong natatakot na pakiwari niya. Hindi normal na bata ang kanilang kausap. Akmong tatakbo na sana ito pabalik doon sa bahay. Ngunit agad na hinawakan ni Bono ang paa nito. Pagkatapos hinila na ito ng bata. Sa lakas ng pagkahila nitong si Bono, kamuntikan pang mapasubsob sa lupa ang nag-iisang bantay. Nabitiwan na din ito ang hawak na baril. Pangiti-ngiti lamang itong si Bono habang naglalakad doon sa lalaking nakabulagta. At sa isang iglap, hindi na nakasigaw iyon dahil pinagsasapak na ito ni Bono na naging dahilan para mawalan agad ito ng malay. Sa loob lamang ng ilang mga minuto, nakabulagta na ang tatlong mga bantay na lumapit doon sa bata. Habang itong si Butchok, tuluyan na itong nakapasok doon sa loob ng bahay ng mayor.